Hello mga kalisen, nandito tayo ngayon sa Victoria Public Market. As you see, ayan, traffic na rin po. At nagsisimula ng busy ang mga tao na bumili sa kanilang mga kakailanganin ngayong Undas 2025. So ayan, traffic na nga sa harap ng palengke at dito mismo sa harap ng palengke ay mayroon nagtitinda ng mga iba't ibang klaseng napakagandang mga bulaklak. Pero ngayon, balita ko, mahal pa rin ang kanilang presyo, pero baka bukas ay bagsak presyo na, mga kalisen. So as you see, ang gaganda ng mga kulay ng mga bulaklak, magagarbo at ang kikintab. Kaya naman bagay na bagay itong ayusin para iregalo sa ating mga mahal na yumao sa buhay. Kaya naman, wag nang magpa tumpik-tumpik pa. Sumugod na kayo dyan mismo sa Victoria Public Market at mamili na po kayo dyan. Oh, ang gaganda talaga ng mga iba't ibang klaseng bulaklak dito sa bayan ng Victoria, Tarlac. And tayo ngayon ay papasok sa loob ng palengke. Dito tayo sa mga dry goods naman tayo, mga kalisen. Kaya wag na kayong magtagal na bumili dyan. Sumugod na po kayo dito sa Victoria Public Market. Happy Halloween, mga kalisen. Enjoy the rest of your day. See you again on my next vlog. Bye!